Mukbang tayo ng corn cheese. Masarap to. Ngayon ko matatadiyan. Ano tong mga lasa, guys? Hindi ko alam, guys, kasi first time ko to. First time ko tong makakain ng gadget. Si Adjes is on free invitation box. Bisan waray nam klase, waray namon klase nga nayon, mapagod din kasi tuloy-tuloy po an break time. Follow po ako hit akon Facebook account. At i-follow po niyo ako sa Facebook account ko is Free Vloggers. At follow po ako sa YouTube account ko, John Gleven TV. Please na sana magdamo po it akon followers po sa YouTube account ko. Inaaro ko po it iyo mga follow, mga opinion sis nga sana magdamo po it akon mga followers at maging masikat, magsikat po ako nga vloggers. At inaaro ko po it iyo win nga sana iyo ko po i-follow. Iki-claim ko po dito sa ubos ng ano ko sa Facebook. Ipopost ko to sa Facebook account ko, tapos iyo po ini manood po. Mag-comment po kayo nga masabi ba, "Kuya Jan, Kuya Jan, ano ba po it imo channel po sa YouTube account?" Sasabihin ko po sa inyo po is John TV, John Gleven, John Gleven TV. Follow po ako at manunood po niyo yung mga pay ko nga mga video account at maraming mga matawaan. Sunod-sunod po ini it akon mga content na waray man klase summer day. Tapos, syempre, sana maaro po ako mga opinion. At comment po kayo dito sa ubos ko ng Facebook account ko. At sabihin ninyo, "Kuya John, Kuya John, ano po it iyo email? Aw, it imo YouTube account." Thank you. Sana iyo po ako bangin po. May-ada po natin, may-ada ko po vlog is graduation po it akon bugto po hit grade 6. Magba-vlog po ako, tas tuloy-tuloy po it content. Salamat, sana naaro ko po it iyo prayer at i-follow po ako hit akon YouTube account. Comment po kayo na yun na po. Thank you.